Deuteronomio chapter 7 verse 9. Isipin ninyo na ang Panginoon na inyong Diyos ay iisang Diyos. Matapat siya at tinutupad niya ang kanyang kasunduan hanggang sa mga salinlahi ng mga nagmamahal sa kanya. Sa ating lahat, ano kaya ang ibig sabihin nito? Atin pong pakinggan. Ang Deuteronomio chapter 7 verse 9 ay nagpapahayag ng katapatan at pagmamahal ng Diyos sa kanyang bayan. Ang ibig iparating nito sa lahat ng tao ay ang mga sumusunod. Una, ang Diyos ay iisang Diyos. God is one God. Binibigyang diin nito ang pagiging iisang Diyos ng Panginoon na siyang nagbibigay ng pundasyon sa kanyang katapatan at pagmamahal. Walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi siya lamang. Pangalawa, ang Diyos ay matapat. God is faithful. Ang katangian ng Diyos na maging matapat ay isang pangunahing tema sa buong Biblia. Ito ay nangangahulugan na tinutupad niya ang kanyang mga pangako at hindi niya niloloko ang kanyang bayan. Ang kanyang mga salita ay totoo. Pangatlo, ang Diyos ay nagpapanatili ng kanyang mga tipan. God keeps His covenants. Ang kasunduan o tipan ay isang mahalagang elemento sa relasyon ng Diyos sa kanyang bayan. Pinanghahawakan niya ang kanyang mga tipan sa mga sumusunod sa kanya, kahit na sa maraming henerasyon. Ang kanyang pag-ibig at katapatan ay tumatagal. Pang-apat, ang pagmamahal at pagsunod ay mahalaga. Love and obedience are important. Ang mga kondisyon para sa pagtanggap ng katapatan at pag-ibig ng Diyos ay ang pagmamahal at pagsunod sa Kanya. Hindi sapat ang pagsasabi lamang na mahal natin siya. Dapat din natin itong ipakita sa ating mga gawa at pagsunod sa Kanyang mga utos. Ito po si Brother Chris, sa madaling salita po. Ang Deuteronomio chapter 7 verse 9 ay isang mensahe ng pag-asa at katiyakan para sa lahat ng tao. Ipinapakita nito na ang Diyos ay matapat at mapagmahal at tinutupad niya ang kanyang mga pangako sa mga nagmamahal at sumusunod sa Kanya. Ito ay isang panawagan para sa lahat na magtiwala sa Diyos. Mahalin siya at sundin ang kanyang mga utos. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi isang gawain ng pagkaalipin, kundi isang pagtugon sa kanyang pag-ibig at isang daan upang makatanggap ng kanyang mga pagpapala sa maraming henerasyon. Thanks God, purihin ang Diyos. Amen. Nawa po napagpala kayo.